So, good morning guys! Grabe, ang ganda ng morning ngayon. Pero sobrang sobrang lamig. Ang lamig siya. So, what's up, what's up? Kumusta ang buhay-buhay guys? Kumusta ang buhay-buhay natin? Ganda ng morning ngayon, oh. Mainit-init. Grabe, hapit naman dahil. Two days na lang guys, election na. So, naa na ba mo'y napilian nga mga kandidato para inyong iboto at i palingkod sa lingkuranan sa mga mamumuno ng ating bansa? Charot. Grabe guys. Diba two days na lang ah, election na. Diri sa probinsya guys, uso ng mga hakot-hakot ang tawag. <laughs> Nakatry na ba ba ng hakot-hakot guys? Nakatry na ba ba na, na alam mo yung ano, gabi sila manghakot. Gabi sila kanang ah mag-update sila, maana sila. Ana sila sa inyo ha, dayon dadon mo dito sa isa ka area. Dito i-process ang tanan guys. So sa mga probinsya, diri sa probinsya guys, alam kabalo na kay sila ana. Anang makuha og ah botante sa ibang party, sa ibang grupo, sa laing grupo ba para iipon sa ilaha. Muna yung mga niana to mga hakot-hakot guys. Uso kay na diri. Dayon eh kabalo na mo. Pag mga eleksyon, um, daghan kayong mga mga wakwak na mogawas. Kay grabe. Mulat mo kag mga di lang hating gabi, madaling araw. <laughs> <laughs> Para lang makuha og ayuda, <laughs> guys. Grabe. Nakasulay na gyud ko ana. First time na ako nakasulay, guys, nga kasulay nga kanang naang kuyog anang mga ning ana. Sakay ka og kuan, sakyanan. Dayon dadon ka dito sa sa area. Grabe sobra. Huot kaayo. Pero syempre eleksyon naman. Hmm. Kabalo na mo kung kinsa inyong giboto. Grabe ti! Ang ganda! Puyat pa, guys. Sobrang puyat. Ah, puyat kasi. Nagkabaw guys, sabsab. Nagkaon siya. Nagkaon siya dana oh. Pakaon ako diha. Mga baka eh, nawag na pa siya. Hmm, ayan. Ma! Back ta sa tong topic nga election. Hmm. Grabe ti. Dako kayog difference. Basta alam mo yung kuan kanang naang mm, reality versus expect eh, expectation versus reality. Parang nga na ba? So expect ka nga ganito, dayon ang real talaga, ang reality talaga <laughs> ganito di ay. Expect ka ng mga ganito, tapos ang reality ganito di ay, no? Takabalo. Daghan kayong mga tao nga nag-expect nga dako, dako dayon alam mo yung pantayan lang, mulabaw gamay, maubos gamay, pero ang reality, guys, grabe. Di ba? Pero alam naman natin na kung dako, mm, dako po'y dako pod siguro ang kuanon. Ang mm, kabalo na ta. Kung gamay ra, wa siguro'y mm, pa siguro'y ganun. Kasi ganun. <laughs> Sabad guys, pero wala man na sa dako siguro og sa gamay.
Kita ra gihapon mo'y mo buot kung kinsa gyud atong butaran, kung kinsa gyud tong mga tawo nga nakatabang sa atong mga ekonomiya, di ba? Ay, charot! Mura ra ka og kuan ha. Mura ka og mura kag ako aw. Bitaw, gusto mga nakatabang. Tanaw nang pud nato. Natay mga sulayan, abot tay uh, i-stay. Kung kinsa gyud ang maayo og dili nato i mm, buto, di ba? Kabalo naman siguro ta sa atong mga kaugalingon kay eh, daghan ka silang mga plataporma nga gipang sulti sa atoa para sa kaayuhan sa atong barangay. Ziz, barangay sa atong gobyerno, guys, di ba? Charot. Panahon karon. Diri sa probinsya, guys. Grabe. Amot lang, pero ano mo yung mga eh, dagko naman ta. Maayo og dili. Ah, sus. Talamak diri sa probinsya. Pero syempre ang mga tao kasabot naman kung kinsa gyud ila ang gustong botohon. Kung kinsa gyud ang mga tao nga mga nakatabang sa ilaha. Uh, di kita magpapa uh, tawag nito. Kung sa ingon magpa kuan ba? Magpa kuan sa kwarta ba? Ana guys sila nga kuan i-survey, ay <laughs> survey, charot. Tan-awa, pikas-pikas kung unsa ilang mga plataporma sa gobyerno. Yes. Oh. Plataporma sa gobyerno. Dahil kung tingin mo maayo, di mo imong iboto, di ba?
Na mga nagalingkod na nga naapoy nahimo, naapoy papasok pa lang nga tan-awon pa nato kung unsay mahimo. Diba? So, tan-awon na lang nato guys sa darating na eleksyon kung kinsa gyud makadaog. Hmm, ba? Kung ang Team Kuyog Ta or Team Guwapo. <laughs> Team Kuyog Ta or Team Guwapo guys. Tanaw na lang nato kung kinsay makadaog. Pwede pong dawat pikas-pikas, pero ang iboto Team Guwapo ra. Ay, charot. Joke lang yan guys ah. May baka. Jinky kahulat ito Jinky. Oh. Tara, shout out kay Jinky guys. So, siya nga na na guys ah. Ah, Jinky. Sa sa tong baka. Wait lang guys ha. Kay napa ko ituon na ipaliton si Jinky ako sang atuon dito sa Paway. Sino pa itong Jing? Ito siya kape. Kape. Magkape siguro si Jing. Na may kape dito, Jing.
Ha?
May kape dito. Pikas. Ah, ini mo. Ay, yuyo na magkape. So, bye-bye muna guys, bye-bye.